4,000 pesos, good for 25 pax na. Maluwag na parking lot, very welcoming na ambience. Hohoy, kamusta mga kalakwatsa? Saan nga ba lakwatsa natin ngayon? May na-discover nga kami dito sa Pandi, Bulacan. Perfect sa darating na summer. Private occasion o kahit ano pang handaan na masusolo nyo ang lugar. <laughs> Napakaraming halaman, tsaka ang luwag ng area. Kung overnight naman kayo, maraming rooms na pagpipilian. Itong family room or villa, maluwang, pwede isang buong pamilya. Perfect, may heater. Kung tropa naman, meron rin sila pang tropa room. Ito, mga 8 pax yata kasya dito. Naka-split type aircon and maluwang rin ang CR. Kung gusto nyo naman ng probinsya feels, meron naman dito kubo. Malaki rin, marami-rami rin ang pwedeng kasya dito. Naka-aircon nga pala tong kubo na to. Bukod sa pool, maraming amenities din. May billiards, basketball court, videoke, may mga duyan. Pwede ka nga rin pala magluto dito, may paref din sila. Sarap magpictorial dito sa lugar na to. Sarap magmuni-muni. Akalain mo yun, 4,000 pesos. 25 na kayo na pwede magsalo-salo dito sa lugar na to. Maluwang rin ang pool area nila. May jacuzzi. Tapos Bali feels talaga. Message nyo lang sila sa kanilang Facebook page, Secret Bali, then sabihin nyo, ni-refer ko kayo. Baka malay nyo, bigyan kayo ng discount. Enjoy mga kalakwatsa! Ciao!